Hello guys, magluto ko aning bihon, guys. Free ni siya sa kuan. So ang akong isagol is kani baboy, na ako'y shrimp, of course kana siya. Ako'y lamonsito, na ako'y pork uh, shrimp cubes. Then sagulan ako og fish ball. So ingana lang na siya, guys. Ako sa ning pabukalan og tubig. Bukalan na nato, guys, before hiwa-hiwaon para luto. Ayun na to, guys. So nahubas na siya, guys. Ato na siya haonon. So guys, maghiwa-hiwa sa ko sa mga sagol, guys. Ako ning hiwa-hiwaon ang shrimp, syempre kani, basta everything ako sa i-prepare ha. So guys, nahuman ako og hiwa. So ang atong sunod buhaton ani is magluto na ta, guys.